Mga bay, duna lang ko'y gamay announcement sa inyo ha. Kung pananglitan gani nga ni-follow mo sa akoa, unya nag-expect mo pananglitan nga i-follow back ta mo, kung mao ray tuyo ang inyong pag-follow diri sa akoa, ah, sorry na lang gyud, ay na lang ko i-follow ninyo kung ingon ana ang reason o purpose sa inyong pag-follow sa akoa, kay di gyud kayo ko ka lugar nga maka-follow, di, di gyud ko makahatag og assurance sa inyo ha na ma-follow back ta mo, kay uh, limited gyud kayong time nako nga naa sa online, naa sa Facebook o naa sa social media. Muanha lang ko og mag-upload niya karon kon dili man sa ingon nga dili ko mo follow, pero basin lang ba dili ta mo masuklian niya, ako na hinuon inyong basolon nga ni-follow mo sa kuha niya, wala ko nag-response sa inyo ha. Well, anyway, gusto lang akong klarohon nga pananglitan mo follow ka sa ako ah, palihog lang ko og uh, bilin og message nga mabasa nako kay aron maka-follow back ko sa inyo ha. Pero ang ako agong purpose dire, at least makagather ko og kini ang organic bitaw nga followers, kining motan-aw gyud sa video ba. Kay kasagaran god uso kayo ang follow to follow, gusto lang mo follow sa imo para i-follow back sa nimo siya. Unya di man na mo tan-aw sa atong mga video. Mas maayo pa na lang ingon ani, kung wa ka kuyon sa akong mga video, ayaw na lang react, ayaw na lang follow, ayaw na lang pod ko expecta nga mag-follow sa imuha mandatory. Kay uh, mo-follow ra man ko pod o mo-react man pod ko sa mga video nga ako nakita nga kanang nakauyon ko, nakagusto ko. Unya mao pod na sa ako ang gi-expect diri sa akoa. Kay kung magsige gyud ta anang follow to follow nya di ta magtan-aw sa mga video, di ta kauyon sa mga video, wa man gyapoy pulos, wa man gyapoy silbi, kay saon man tanan daghan kay followers nga sa akong nahibaw-an dili man na mao'y gibayran, dili man na mao'y basis sa ato ang payment in case nga monetize na, di ba? Nagdepende man na sa views. So mao na ako lang giklaro sa inyo ha, dili sa ingon nga dili ko gusto mo sukli sa inyo ha sa inyong pag-follow sa ako ha, pero dili lang gud ako makita, di na ako makita tanan nga kinahanglan i-follow back. Mao nang akong giklaro lang sa inyo ha nga kung mo follow mo sa akoa nya nag-expect mo nga i-follow back ta mo regardless kung ano unsay klase inyo ang mga content o unsa pa diha, mas maayo pag ayaw na lang ko ninyo i-follow kaya aron di mo mag-expect og balik gikan sa akoa. Alright? So inana na lang, dili sa ingon nga di ko gusto og followers, gusto sa kog followers, pero kato ra pong mga legit nga mga followers, organic followers, no? So daghan kayong salamat sa pagtanaw.